Angas. Galing.
Papuntahin mo nga sa bukid.
Pababain mo na, Crystal. Pababain mo dahan-dahan. Ah, baba pa.
Ano ba lasa?
Lasang breading.
Ito, tsaka dito. Magkatapat na lang.
Tapos pag ganun yung pinto, tapos yung isa pa ganun. Patro, may kanin ka pa sa ilong. Yung magandang magandang araw po mga kadyano. Start na naman po ng ating paggawa ng hagdan. Ayun. Step by step. Touch by touch. Videohan natin si Kuya Eric. Good morning. Maulap ang kalangitan.
Walang nasushoot. Ay, sa wakas. <laughs> Galing ah. Pang intro. Angas. Galing. Yung kuha. Morning, 4. Makarena, Makarena, Makarena. Natanggal oxygen.
Wala na nga masyadong goldfish eh.
Wala na. Pero nandun pa rin nilagay natin crystal na buhay pa. Matibay. Maliliit. Mga busog oh. Pero yung fighting fish, ilan ba ba? Ano pa rin, mas lumaki ng konti. Sa dati.
Mahaba yung tubig.
4. May kanin ka pa sa ilong. Ito si Tagpi. May tagpi. Nag-inat pa eh, no?
Dali lang paliparin yun.
May GPS naman kahit mawala sa bukid din. Ayun mga kadyano. Ito na yung drone. Si Crystal oh.
Ba?
Try mo ulit pare.
Yan. Ano ba to?
Ang labo kasi ng ano natin. Ano ba? Ito na yung drone ko.
Hmm.
Ito, pababa. Itong kabila, pababa. Saan na napunta? Tingnan mo pa rin. Ah, wala.
Bye.
Pababa. Pababa ito. Gusto mo pataasin.
Ay, pumunta sa bukid.
Tingnan mo yung percent. 70 pa. Tagal pa. Babae mo na, Crystal. Bababae mo dahan-dahan. Ah, baba pa. Dali mo rito, up. Dali mo rito. Ayan. Up. Baba mo. Ilad natin.
Basa-basa na screen, lalo lumabo.
Babae mo. Touchdown! Umuulan na, masira yung drone ko. Tara. Nakailang step na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 step.
Tingnan mo yung bulaklak ko dito. Daanan natin yung kanyang hagdan. Linis ko na ba doon? Magaling ka nga pa.
Ay, nakikita ko yung hagdan.
Tingnan mo nga kung saan pa. Tapos ako yung comment.
Malapad-lapad din pag 1 meter.
Ay, diba? Buti nga may face lock eh.
Ang tawag dyan, pansit.
Ha? Okoy!
Ano ba yung ukoy? Anong salita yon?
Okoy ng kalabasa.
Ukoy?
Oh.
May sausawan yan, suka.
Anong bread yung nilagay mo? Harina lang.
Ano? Harina. Tsaka timplahan mo ng ano.
Luto tayong ganyan. Bili tayo.
Nagustuhan niya yata ni Crystal.
Gusto ko yung tunang kwan, yung bilog. Yung batang.
Masarap.
Yung dilatang Century Tuna.
Pwede rin ba dyan yung na kalabasa?
Ayun.
Yung mataba. Yung flat.
Oo naman. Basta kakayorin lang ng gano'n.
Pinapabili kita ng pangkayod.
Ay, nasunog ata.
Ha? Bili kong pangkayod.
Hindi ako.
Hindi
Hindi ako nang tumigil.
Hindi, pangkayod.
<laughs> Pangkawit ba?
Gagamitin ko. Wala akong pangkayod.
Pangkayod lang yung pinabibili sa'yo. Ano ka ba?
Pag nagsasawa na tayo sa isda.
Saan bang kwan yan? Lutuin? Anong probinsya?
Ay, di ayun oh.
Anong probinsya? Nanggaling?
Dito!
Ay, di ba?
Oo.
Hindi ko alam ah. <laughs>
Saka sa Bulacan. Pampanga. Kahit saan to pwede.
Akala ko sa Visayas.
O hindi oh.
Pero nagsimula saan?
Dito!
Parang pansit nga ano.
Ano kasi ano eh. Kasi...
Hindi na lang may hikon ako. Mantika.
Oo nga. Pag nagdala na kaya natin. Ano ba lasa?
Lasang bread eh.
Maalat no?
So ba sinasawsaw yan?
Suka. Ate Crystal, kumukuha ka suka.
Suka.
Na may sibuyas. Masarap pa maggawa ng sausawan eh. Natikman ko na yung sausawan mo.
Na?
Masarap yun.
Gumawa rin nga siya ng sausawan ng fishball eh.
Kaya nga, yun, parang sausawan lang na fishball.
Masarap. Yung kwan, yung kulay brown.
Yung malapot. Oo.
Siya lang kumain eh.
Ako, gusto ko yung ganong sausawan.
Yung inaya ng Crystal, joke lang.
Gastos na sa asukal.
Ganun talaga.
Ayan. Ukoy.
Okay na kalabasa.
Ukoy na ka. Ba't kalabasa lang ba inuukoy? Hindi.
Papaya din.
Ah.
Pwede.
Ano ba yung meaning ng ukoy?
Ewan ko, yun lang ang tawag nila dyan. Kasi ano siya, diba?
Ba kinayod?
Oo, kinayod.
Ba kinayod niya?
Tapos, piprito. Dapat na yan may hipon. Mas masarap yung may hipon.
Search ko nga ano ba yung ukoy na yun.
Oo.
Yo.
Unggoy eh.
Ukoy! Unggoy ka naman.
Ukoy. Recipe. Ah, yun. Okoy.
Ukoy.
Kala ko ukoy. Okoy pala.
Ukoy. Uwa, letter O.
Pwede rin U.
Pwede U.
Sa Laguna, nagsimula.
Tagal pa nga mag-robot ito. Ito ang cellphone dahil ng robot.
Okay. Pwede rin pala sa kanya, yung hipon.
Oo. Dapat talaga hipon ng ano yan.
Ah, yung pala yung ano, yung pala kinakain ko dati. Hindi ko lang alam yung tawag.
Sa'yo kumakain ka.
Bakit alam mo ba yung kinakain mo lahat? Anong tawag?
Oo.
Ayun po. Kompleto na po yung steps natin. Hindi umakyat. Kaya ba ako na to?
Oo.
Wala, kaya tayo eh.
Ah.
Tibay na pala eh. Pag nabuhusan ito, gaganda lalo. Ayun. Hindi na ako maghahagdan na yung isa. Mahirap umakyat.
Di ba umakyat dyan?
No, madali na lang umakyat. Di ka pa yata nakaakyat dito simula nung nagawa eh. Ngayon pa lang.
Ayoko makita. Ganun eh. Masira to.
Hindi yan. Dumaan nga ako dyan. Mas mabigat pa ako sa'yo.
Sa wakas nakaakyat na.
<laughs> Sa wakas. Second floor. Diba?
Ayun, vacuum. Ayun.
Hindi kita sa camera eh.
Kung sana, ganito sana sa snow.
Kita sa drone yan. Ayan.
Ano, nakakatakot.
Ayun yung butas kristal. Ipapatakpan natin.
Nakakatakot. Stairway to heaven, kag nalaglag ka dyan.
No. Ang kapal ng kwan, biga. <clears throat>
Ito, ano to?
Papasagad ko dito yung hollow blocks. Matibay ba to? Matibay naman pala. Hindi naman yumoyog-yog.
Ito, papaputol to? Papaputol to?
No, puputulin yan. Bala din poste na lang tatlo. Diba, magkakaposte rin naman dito. Pwede. Ay! Matibay naman eh. Wait, lagyan ng pan dito. Ayan. Tatag naman yung kinabit nilang ano.
Hanggang dito. Ilalagay tayong pader pa ganun. Wala. Mas malaki space ko. <laughs>
Kawawa naman po
Ay, gaganyan mo lang dyan.
Oo. Ganun na lang. Para may space pa rin ako sa loob.
Kawawa naman ako.
Hindi naman ako mahilig tumambay sa labas.
Dalawang kwarto yan.
Oo, dalawa.
Parang ano lang dyan, eh, hindi ko na ano. Kahit mag-additional ka na lang ng ano dyan.
Ayun na lang pala.
1,000 lang, pang dalawang tao, pag pwede 1,000 na.
Oo. Oo. Ayan.
Pero mayroon tayo, ang bibilin mo lang bakal kasi wala na tayong bakal eh, ganito.
Palista na lang ng 1.
Oo, pag lang, paano natin ang semento.
Ilang kom ba yan?
Ano mo dyan, kasi para dito, at saka dun.
Dis ba to? Dis to ano? Ay, 12.
12 yan.
Ay, 12 pala to. Ay, yung ginamit mo dyan, 12.
10 lang.
Ah, dis lang. Dito pa no.
Oo, magaganyan kasi yan.
Hmm.
Gaganyan lang yan dito, tapos hawakan doon. Dito wala na. Hindi na tayo magawakan dito.
Oo. Oo, tsaka na lang yung pagka nagawang taas.
Tapos dito, pag ano, dito, kung magagawa na. Dito.
Oo.
Tapos hanggang ano natin dito.
1 meter.
Ilang kwarto, dalawa. Idadalawa mo na.
Hmm.
Dito.
Kasya naman, pwede naman dalawa, no?
Dito na lang yung pintuan mo nun.
Hmm.
Pasok, tas nakaganyan ko dito. Ganun lang natin dito.
Oo. Hmm.
Tapos nakaganyan.
Oo, nakadiretso na lang pag ano.
Nakadiretso dito. Tapos dito na lang din ang pintuan niyo siguro, magkatapat na lang siguro dito.
Hmm. Ay, magkagilid.
Kung dito, tsaka dito.
Hmm.
Magkatapat na lang.
Tapos pag ano yung pinto, tapos yung isa pa ganun.
Tapos maglalagay tayo ng bintana. Ito na lang bintana. Ano.
Pangsoy.
Kasi dun. Pwede na na.
Hmm, pwede.
Kaso marami pa pang gagastusin dito. <laughs>
Tsaka na, naipon ko na.
Unti-unti.
Na paunti-unti, siyempre.
Kung may 100 ka, oh, may
Siyempre, pagka bubong, ikaw yung kukuhanin ko.
oh, ano, pang ano dito, pangasinta, ganyan.
Kaya mo na. Uy, asinta, ah, pwede ka.
Pwede na, no, ano ka na lang ganyan.
Ah, pwede ka pala eh.
Eh, walang ulan. Baka nga sinasabi mo, baka nga umulan. Hindi ka makakagawa.
Wala nga ba. Buti nga wala, tapos maganda yung panahon.
Oo.
Walang konti lang yung ambon.
Wala ka naman nagagawa.
Hindi ka pa nahiblad.
Pa ako na. <laughs>
Eh, ang init din mag-welding yata, ano?
Ha?
Mainit mag-welding.
Mainit pag-welding. Mamaya, maano ko yun. Sa, ano.
Tapos tatanaw ka na, mag-iisip-isip ka.
Ha? Ha?
Iisip-isip. Maganda.